At ito nabili natin guys, ito yung apple seed guys. Hello guys! Nagbabalik sa ating video guys, no? Sa Grow a Garden. Ayan, naglalaro natin ng Grow a Garden guys, no? Kasi nakikita ko sa mga bata guys, naglalaro sila ng Grow a Garden. Pero hindi ko na na-record guys kasi naglalag yung CP ko guys. Eh, pasensya na siya guys ha. Pasensya na guys. At ito nabili natin guys, ito yung apple seed guys. Tapos yung dragon seed. Yan, yung dragon seed guys, no? Ilagay muna natin sila dito guys para hindi natin sila magalaw. Hindi natin gagalawin guys, no? Ang gagalawin natin ito lang guys. So guys, no? May ano tayo dito guys, no? May Ember Lily. Ember Lily guys. Binigay ko yung iba guys eh. Kaya okay lang yan guys. At meron akong na ano dito guys para maka ano guys. Kinakrap ko yung yan, kinakrap ko yan guys para lalaki yung puno natin guys, no? Yan guys, ililibot ko kayo sa yan, garden natin guys, no? Sana nagustuhan yung garden ko guys. At ito guys, no, ang dami kong tanim guys, no? At ito may tabay tayo dito guys. Meron tong tabay guys. Merong tabay dito guys eh. Tabay kasi tawag dito sa amin guys. Ito guys, oh. Nabili ko guys. Nabili ko ito guys eh. Kukunin natin itong maliit na bangko guys, no? Kalabas tayo guys. Pindutin natin dito guys para makalabas tayo guys, no? Ito guys, ilalagay natin dito. Yan guys, para makahani tayo guys. Tignan natin guys kung may tanim ba guys, no? Yan, may tanim ba? Ang ating taniman guys, bibili na natin ito guys, no? Kasi maawa naman tayo dito guys. Walang ano guys, no? Ayan. So ayan guys, no? Bibili natin. Bubuksan ba natin to guys? Sige, buksan na natin ito. Sana magandang makukuha guys. Ano yan guys? Isa pa, isa pa, isa pa.
Ayan guys. Lumang style naman ito guys. Yan, 100 na ulit. Siyempre, hindi tayo maubusan ng money. Hindi tayo maubusan ng money guys na. Oh, hindi tayo maubusan ng money. Oh, guys, ano ito guys? Ito. Yan guys. Huwag kayo mag-alala, buhusan, oh, diligan natin guys, no? Dilig-diligan natin yan. Diligan natin yan. Oh, yan. Yan, ang laki guys. Tingnan natin guys kung anong kailangan dito guys. Pero hindi natin ito gagalawin kasi kailangan pa natin ito eh. Itong seed na to. Kailangan pa ito guys. Punta muna tayo dito guys. O ilan kaya presyo nito kapag binibenta? Pag binibenta guys, ilan kaya ang presyo nito? Ah! Malaki yung presyo guys. Ito guys. May ano ba guys? Tak. Ito, bilhin natin guys na. Ito. Bibili natin tong Ember Lily ulit. Tsaka sugar apple. At saka beanstalk. Kaya, oh, yan. Oh, ilan nga yan hinihintay natin na binibili. Isa, dalawa, tatlo. Oh, tatlo ang hinihintay natin na seed para magamit natin sila eh. Magagamit natin, oh. Sorry guys, ha, nag-teleport lang tayo. Tamad kasi tayo maglalakad eh. <laughs> Tinatamad, oh. Tignan mo yung lugar natin. Oh, ang laki guys. Yan, tignan nyo ang laki guys. Taka, kukunin na natin, oh. Ah, nakuha na pala natin guys, no. Ito na pa ating video guys. Salamat sa panonood. Bye bye and God bless you.